Salita. Yes. Dito kami sa UP.
UP, dito kami sa ano ngayon, sa UP, UP ng lata.
<laughs>
Ano kami, nag-share ride lang. Kasi hindi pwede hataw na takbo. Daming tao nagja-jogging.
Marami.
Ang ride namin today, galing ako ng Malaria, Caloocan. Papunta ako ng Batasan Hills. Doon kami nagtagpo ng aking kapatid. So nagpasya namin na mag-ride kami dito sa UP, Diliman. Kaya lang, nabitin kami sa aming pag-ride dito. Kaya nagpasya kami na pumunta na lang kami ng Montalban, WaWa Dam.
Bundok.
Dito na kami. Nag-umpisa na kami mag-bike punta doon. Nauna na aking kapatid. Dahil siya ang pinapatrangka ko kasi siya nakakaalam sa lugar.
May bata rito, nanguha siya ng ano, nanguha siya ng... Ano isa yan, Eng?
Pa.
Ha?
Tilapia.
Tilapia?
Opo.
Ah.
Dito.
Saan mo kinuha yan?
Ito, ito, ito dalag. Doon.
Ikaw lang nanguha niyan?
Yung pamangkin ko po.
Ah.
Binigay sa
Lo, uy, makawala pa yung isa oh. Hito, hito, di ba? Hito 'yon. Yun oh. Ito isa, makawala na oh. Kamay mo na, kamay mo na. Matamaan ako.
Yan yun.
Ha?
Masakit. May tibo.
Ay, may ano yan? May tinik?
May tibo.
Ah.
Ito maganda yun.
Marami palang ganyan dito? Ah, ano yung kinakamay lang? Nilalambat nyo? Kinakamay lang? Oh. Buti hindi kami titinik niyan. Di ba may tinik yan? Lalo na tong hito. Hito ba to?
Opo.
Oh, may tinik yan eh.
May tibo.
Mabuti hindi kayo natitinik niyan.
Nakakamatay po
O kaya nga, paano hindi natitinik yung kamay nyo pag hinuli nyo? Ah. Pwede na yan, oh. Tilapia, no? Marami ng ulam yan. Ilang, siya lang isa ng huli niyan. Siya lang isa ng huli. At tatlo sila. Abali, hinugasan mo lang. O, libre na ulam yan.
Laki ng dalag.
Dalag, ano? Dalag, ano?
Dalag.
Ah. Lumalaki rin tubig dito, di ba?
Opo.
Pag ano, malakas ang ulan. Sipahin mo na. <laughs>
Oh, yes.
Kamay mo na, yan.
Diyan ka na yan.
Ayan mo na, yan. Tusukin mo. Oh, maka, mano ka? Oo, kaya nga.
Hindi. Ano mo na. Patay mo na. Ilagay mo na doon sa ano. Marami, marami palang ganyan dito, no?
Saan mo nahuli yan? Makakawala!
Nako. May tinik pala yan, no? Anong paa mo?
Nag-umang ka?
Sige.
Nag-umang ka?
Sige, Neng. Thank you. Dito tayo ngayon sa ano, WaWa Dam. Dito tayo, papunta ron. Yung gilid niya, puro